Hello guys, maligo tayo dyan. Masarap maligo. Ah, masarap oh maligo dyan. Dyan sa liguan, masarap. Lumabas na kami. Hello guys, masarap maligo dyan. Ang ganda-ganda. Masarap oh. Meron pa nagano dyan. Andyan si daddy ko, andyan si Abil. Iba naglalakad na kami. Kumakain pa lang. Andyan si Ate Maya, saka Ate Rachel, Tita. Meron pa, wala na. Si Ate Maya nyo, ah. Nandun kami sa malalim. Malalim naman. Ang lalim ang tubig. Malalim na lang yung tubig. Si Daddy, andyan. Nag-ano, gugas. Hindi na. Ang hugas ng kamay. Saka, masarap maligo dyan. Ah, maganda, oh. Ano yan? Yan pa, oh. Yan. Yan. Yan, yan, yan. <laughs> Maganda, oh. Ano yan? Ano yan, mami? Ano yan? Ito. Masarap ito kainin. Andito pa. Sino naglalakad dito? Ah! Andyan pa yung ano. May ano pa. Si Lolo, oh. Si Ate Maya at si Cher. Andyan sila. Guys. Lalakad kami sa malayo. Masarap, oh. Masarap yung ano, magpisot kami ng ano, corn. Saka,